Welcome sa aking maliit na manukan mga bade. So makikita nyo ang aking mga manok dito, malulusog, malakas mag-produce ng itlog. So maraming nagtatanong sa akin dyan mga bade kung ilang beses nga ba ako nagbibigay ng vitamins dito sa aking mga manok. So ito nang sagot mga bade, apat na beses ako nagbibigay ng vitamins dito sa aking mga manok sa loob ng isang linggo. Or every other day ako nagbibigay ng vitamins sa kanila mga bade. So kaninang umaga, mga six A M, nagbigay ako ng vitamins sa kanila. Isang balde ng tubig na may halong vitamins. So time check ngayon mga bade, alauna na ng tanghali. So ubos na rin yung binigay ko. So ngayon mga bade, bibigyan na naman natin sila ng fresh water.
So ngayon mga bade, pagkatapos natin silang bigyan ng vitamins, fresh water naman ang ating isusunod. Medyo naging kulay pula pa yung tubig na ibinuhos ko mga bade. May natira pa kasing konting vitamins doon sa kanilang tangke, nahalo doon sa fresh water na inilagay ko. So ganyan lang ang pamamaraan ko mga bade kung bakit malulusog ang aking mga manok dito at malalakas mag-produce ng itlog.